Kulungan ang bagsak ng actress-model na si Deniece Cornejo at tatlo pang iba bunga ng hatol ng Taguig Regional Trial Court ngayong Huwebes, May two, twenty twenty-four. Kasama ni Deniece na nahatulang guilty sa kasong illegal detention ay sina Cedric Lee, Ferdinand Guerrero at Simeon Raz. Habang buhay na pagkakakulong ang pinataw na parusa ng korte. Si Deniece ay nasa korte nung ibinaba ang hatol kaya diretso siya sa kulungan. Si Cedric Lee naman ay wala, kaya palabas na ng warrant of arrest laban sa kanya ang korte. Ang kaso ay nag-ugat sa reklamo ni Showtime host VhongNavarro kung saan sinabi nito na siya ay dinetena sa kondo ni Deniece sa Taguig City noong gabi ng January twenty-two, twenty fourteen o sampung taon na ang nakakalipas. Sinabi rin ni Vhong na siya ay sinaktan at tinakot na papatayin. Sa kanilang depensa, sinabi ni Cedric Lee na pinagtangkaan gahasain ni VhongNavarro si Deniece. Nagpasalamat si VhongNavarro sa Showtime na programa ngayong araw.
Itong pagkakataon na to para po magpasalamat. Of course, maraming masalamat, maraming maraming salamat, Lord. Dahil ah, lagi ka nakagabay sa akin. Sa rami ng pinagdaanan ko sa buhay, nandiyan ka. Ikaw ang naging sentro ko. At napakatotoo mo. Kaya maraming maraming salamat. And of course, maraming salamat po sa R T C Taguig Branch one five three, kay Judge Ben at sa lahat po ng staff ng court sa ibinigay niyo pong justice sa akin na matagal ko na pong pinagdadasal. Salamat po ng marami. And of course, marami pong salamat sa aking legal team, kina Attorney Alma Malionga, Attorney Bon, Attorney Chris.